Hey guys, good morning. So, welcome back to my channel. Ayan, nandito pa rin tayo sa Sudbury, Ontario, Canada. And ayun na nga, uh, tapos na yung, supposed to be, tapos na yung winter. Pero tingnan nyo naman ngayon, umuulan na naman ng niebe. Ayan o, yung nasa windshield natin. Ayan. Ito. Uh, March pa yata nag-start yung spring. Pero syempre dahil nga sa epekto ng global warming ay hindi na accurate yung mga forecast na iba. And ngayon nga, umulan na naman ng snow or niebe. Nag-i-snow na naman. And makulimlim yung paligid natin. So, ganyan. Ganyan sa Canada. Pag umaga, nag-i-snow, mamayang hapon, aaraw. And biglang magiging mahangin. So, ganun. Paiba-iba. Kaya hindi maiwasan na sipunin dito. Uh, lagnatin. Actually, sinisipon na pa ako ngayon. Pero pagaling na. Thank you, Lord. And nandito tayo sa parking namin para kunin itong unit na gagawin natin. Alright. So, yun lang naman, no? Uh, maganda yung weather pero ngayon hindi pa ganun kalamig. Medyo warm yung weather. Mula pa nung uh, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules na ngayon, April three, twenty twenty-four. At uh, so far ay uh, maganda yung weather. Yun nga lang ito, nag-snow na naman. So hindi natin masabi. Hopefully, sana matapos na yung snow. <laughs> Kasi yung snow dito eh uh, malamig eh. At saka maganda lang talaga siyang tingnan. Pero malamig sa personal. <laughs> Mas maganda pa rin yung weather na sakto lang. Yung summer siguro nila dito or yung fall. Na pwede kang nakapantalon lang ng isang layer, nakadamit ng isang layer. Pero pagka ganito, kailangan doble-doble yung damit. Especially pag winter, kailangan magdoble. So yun lang guys, pinakita ko lang yung pag-ulan ng snow dito. Ayan. Makikita niyo sa bintana natin, uh, snow yung ulan, hindi siya tubig. Pero syempre, matutunaw din yan kapag ka tumaas yung temperature. Yan. Yan guys. Okay naman dito sa Canada, maganda rin naman. Uh, gagawa na lang ako ng separate video ng mga nagustuhan ko dito, mga hindi ko nagustuhan. At saka kung ano yung mga in demand na mga trabaho dito. Madaming trabaho dito. Madaming in demand. Ayan, so in-start na natin itong Chevrolet Malibu natin at may gagawin tayo dito. Sure lang guys. Uh, ingat-ingat po kayong lahat. At uh, God bless. Ayan na guys, oh. Kanina pa isa-isa lang yan, oh. Pero ngayon, grabe. Ang lalaki ng Buhos ng snow. Parang may snowstorm. Ano, lalaki oh. Oh. Ang bilis mapuno nung ano eh. Nung kalsada, nung daan. Ayan. Kanina pa isa-isa lang eh.
That's a lot of snow.
Yeah. Are we having snowstorm? It's like snowstorm.
Until tomorrow.
Yeah. It's a lot of snow.
Yeah.
They're big.
They, you know what they call that?
No.
Fucking bullshit.
<laughs> Yeah, I know.
That's what that is. That's fucking bullshit.
<laughs> Uh, this morning the snow just melts and now it's sticking, yeah.
Sticking.
And it's and it's covering the uh, ground again so fast.
Yeah, it's supposed to do that all night. Yeah.
<laughs>
No.
Yeah. Yung manager ko, si James. <laughs> Guys. Yan guys, oh. Yan yung snow ngayon. Kanina konti pa lang, ngayon nababalot na yung mga sasakyan eh. <clears throat> Ngayon pa naman yung dating nung kasama natin na galing ng Toyota Dagupan, si M J. Shout out. Kay M J, naku, ang ganda ng salubong sa'yo. <laughs> Akala ko ay tapos na yung winter eh. Ayan pa. Parang mas malalaki pa to. Sabi nga nila eh, baka hanggang May pa. Ewan ko lang ha. Ano, magandang tingnan lang yan pero malamig. Yan o, nababalot na tong sasakyan. Ay. Okay. Mali. Itong kabila pala. <laughs> Mali sasakyan yung binubuksan natin. Pala yung gagawin natin. Uh. Okay. Ayan na. Ayan na. Ayan o, pag ganito wala kang makikita pag bagong pasok ka. Tapos pag matagal na nakababad, hindi bumababa tong mga ano, bintana. Kailangan matunaw muna. Kasi nag-i-stack up sila. So start natin. Kakaumpisa lang yan kaya hindi pa masyadong malamig. Sana nga matunaw ulit eh para hindi masyadong malamig. Ayan o. Hindi pa yan tumigas kaya nawawipe pa. Pero pag yan matigas na, mag-stack up pati yung wiper motor. Alright. Okay. Ito yung gagawin natin ngayon. So yun lang guys. Ayan o. Ang lalaki oh. Oh. Baba natin to konti para makita natin yung daan. Kaya lang matatapon sa loob yan eh. Pagka, pagka ano eh. Matatapon sa loob yan. Yung mga ice na yan eh. Oh. <laughs> Sabi na nga eh. <laughs> Ibukas natin. Oops.
Ako. Mm. Let's go! Ikot ko kayo saglit para makita nyo yung view dito. Ah, malakas yung snow. Yan. Ang lalaki ng tipak eh, yung ulan eh. Kung ula-, ulan yan. Pero tumigas sa taas, kaya naging snow. Ibig sabihin malakas itong ulan na to. Kanina pa to eh. Ano. Pag may snow, ramdam na ramdam ko na nasa Canada ako eh. Pag wala, parang hindi eh. <laughs> Oh, yan oh. Natutunaw yung iba eh. Kasi mainit yung lupa. Eh sana nga hindi na mamuo yung snow na yan eh. Hmm. Sa umpisa lang yan masaya eh, yung snow. <laughs> Maganda lang tingnan kasi maputi yung paligid. Pero pag ikaw na yung nandito, para sa akin lang to ah. Eh, wala eh, malamig eh. Pero syempre sa atin sa Pinas, sobrang na-appreciate natin to kasi wala tayong ganito eh. Pero kung araw-araw mo namang na, na-encounter, syempre, hanapin mo din yung nakagawian na ano, yung malinsangan na panahon. Pero kabaliktaran nga dyan sa Pinas ngayon eh, ka sobrang init daw eh. Balita ko sobrang init dyan ngayon. <clears throat> Kaya iba yung ano, weather talaga dito. Extreme weather dito kumbaga. Ah, medyo makasalubong tayo. <laughs> Ayan. Puro puti. Hmm. Alright. Akala ko tapos na. Akala ko mag ano na, spring. Pero ito, parang mas malakas pa tong ano ngayon. Parang may winter snow pa. Snowstorm pala. Uh, pero wala eh. Ay, ako. Alright. Okay. Dito na tayo sa ating bay. Ipapasok ko lang to sa sasakyan.